Isara mo ang iyong mga mata. Huminga ng dahan-dahan. Isa, dalawa, tatlo. Sa bawat paghinga, hayaang maglaho ang mga alalahanin mo sa kasalukuyan. Pakinggan mo ang tunog ng paligid, ang katahimikan ng gabing ito, at hayaang dalhin ka ng aking boses pabalik sa nakaraan. Tatlong daang taon na ang lumipas. Panahon ng Kastila. Isang maliit na baryo sa baybayin ng Luzon. Walang ilaw ng kuryente, walang makina, walang mabilis na sasakyan. Ang mundo ay mabagal, tahimik, payapa, at ngayong gabi, ikaw ay magiging isang magsasaka, hindi isang bayani, hindi isang gobernador, hindi isang pari, isang simpleng tao lamang na ang layunin ay mabuhay. Halika, samahan mo ako sa isang araw ng iyong buhay. Nagigising ka bago pa sumikat ang araw. Malamig ang simoy ng hangin na pumapasok sa siwang ng dingding ng iyong bahay kubo. Ang pawid ay bahagyang humuhuni habang sumasayaw sa ihip ng hangin mula sa bukid. Sa tabi mo, ang iyong asawa ay nakahilig pa sa banig. Mahimbing ang tulog. Sa sulok ng maliit na kubo, nakapulupot ang iyong dalawang anak sa manipis na kumot na hinabi ng iyong ina mula sa abaka. Tahimik ang buong paligid. Tanging ang marahang tilaok ng manok mula sa kapitbahay ang nagsisimula ng bumasag sa katahimikan. Dahan-dahan kang bumangon. Maingat na huwag lumikha ng ingay upang hindi magising ang mga bata. Ang sahig na kawayan ay marahang umuugong sa bawat hakbang mo pababa. Pagbukas mo ng pinto, sasalubong sa iyo ang malamig na hangin ng madaling araw. Naamoy mo ang halimuyak ng basang lupa, amoy na pamilyar na pamilyar sa iyo. Huminga ka ng malalim at sa paglabas mo, nakita mo ang unti-unting pagliwanag ng silangan. Ang hamog ay bumabalot pa sa mga dahon ng palay. Sa malayo, may manipis na usok na umaakyat mula sa ibang kubo. Tanda na may nagluluto na rin ng agahan. Sa di kalayuan, maririnig mo ang kampana ng simbahan, mahina ngunit malinaw. Hudyat ng pag-umpisa ng araw. Pumunta ka sa maliit na kalan sa gilid ng kubo. Doon ay naghuhurno ang kaunting kahoy na panggatong na inipon mo kahapon.
Sa ibabaw nito, may maliit na palayok. Pinainitan mo ang tubig. Ang almusal mo ay payak. Kaning lamig mula kahapon, tinuyong isda na sinunog ng kaunti sa apoy at kapeng mais. Walang asukal, walang gatas. Ngunit sapat ito para magbigay lakas sa isang magsasaka. Habang kumakain ka, tanaw mo ang paligid. Tahimik pa ang baryo, tanging huni ng mga ibon at mahihinang yabag ng kapitbahay ang maririnig mo. Bitbit mo ang araro at itak. Nakasabit sa balikat mo ang lumang supot na gawa sa abaka. Kasama mo ang iyong aso na si Bantay. Habang naglalakad papunta sa bukid, ang malamig na simoy ng hangin ay unti-unting napapalitan ng init ng papalapit na araw. Ang daanan ay makipot at maputik, ngunit sanay ka na rito. Sa gilid ng kalsada, makikita mo ang mga bata na naglalaro, nagtatakbuhan, walang sapi ng paa, ngunit masaya. Pagdating mo sa bukid, nakikita mo ang iba pang magsasaka. Wala nang mahabang bati, tango lang at kaunting ngiti. Pare-pareho kayong pagod, pare-pareho kayong sanay sa araw-araw na gawain. Ang init ng araw ay nagsisimulang tumindi, ngunit tuloy ang pag-aararo. Nararamdaman mo ang pawis na dumadaloy sa iyong likod. Habang nagbubungkal ng lupa, naiisip mo ang tributo. Bigas na kailangan mong ibigay sa kura at gobernadorcillo. Hindi mo alam kung saan ito napupunta. Pero wala kang magagawa. Ganyan ang buhay noon. Sa dulo ng bukid, may malaking punong balete. Sabi ng matatanda, may espiritu raw na nakatira roon. Hindi ka naniniwala, ngunit tuwing hapon, hindi mo maiwasang lumayo rito. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paggalang. Marami nang nagsabi na may naliligaw kapag napadaan dito. Pero sa iyong isip, ito ay bahagi na lamang ng araw-araw. Tanghali na. Ang araw ay nasa tuktok ng kalangitan. Mainit, tuyo ang labi mo. Pumunta ka sa lilim ng punong mangga kasama ang ibang magsasaka. Binuksan mo ang balot mong dahon ng saging. Kanin, tuyo, kaunting asin. Tahimik kayong kumakain. Wala nang usapan. Tanging hangin at huni ng ibon ang maririnig. Pagkatapos kumain, humiga ka. Marahang ipinikit ang iyong mga mata at kahit saglit, nakapagpahinga ka. Pagmulat mo, nagsisimula nang bumaba ang araw. Balik trabaho muli. Dumating ang katiwala ng pueblo, nangongolekta ng tributo.
Dalawang kaban ng bigas ang kinuha. Wala kang magawa kundi ibigay ito. Ang natitira ay para sa pamilya mo. Tahimik ang lahat. Wala ni isa ang nagrereklamo. Sanay na kayo. Sa wakas, tapos na ang trabaho. Papalubog na ang araw. Ang langit ay kulay kahel at lilang. Tahimik ang buong baryo habang naglalakad ka pauwi. Sa gilid ng daan, naririnig ang tawanan ng mga bata. Amoy mo ang nilulutong gulay mula sa kubo ng kapitbahay. Pagdating mo sa bahay, sinalubong ka ng iyong mga anak. May dalang kahoy ang panganay mo. Naghahanda na ang asawa mo ng hapunan. Sabay-sabay kayong kumain. Simple, ngunit masaya. Pagkatapos kumain, naupo ka sa harap ng kubo. Tahimik ang baryo. Naririnig ang kampana ng simbahan, orasyon. Sa langit, kumikislap ang mga bituin. Walang ilaw sa baryo noon. Tanging buwan at bituin ang iyong tanaw. Pumapasok ka sa loob ng kubo. Nahihiga ka sa banig. Nararamdaman mo ang pagod, ngunit may kapayapaan. Mahimbing kang natutulog habang unti-unti kang hinihila ng antok. Alalahanin mo, sa kabila ng hirap ng buhay noon, may payapang ritmo, simpleng pagkain, simpleng gawain, simpleng kasayahan. At ngayong natutulog ka, hayaan mong manatili ang katahimikang ito hanggang sa panaginip.